Ayan guys, ang mga kambing oh. Nandito sa palayan, tumubo na siya guys yung mga kangkong. Ayan guys oh. Tumubo na siya kasi inulan na po kami dito sa probinsya ng Negros. Ayan guys. Oh. Ayan, nabuhay na ang mga damo. Ayan, mayroon nang makakain ang mga baka at kambing. Ayan guys. Ayan, tumubo na ang, ayan guys, oh. Ayan ang mga dating ang namamatay ng kangkong. Ayan guys, nabuhay siya ulit oh. Tumubo. Ang bilis nilang naka-recover. Nabuhay na agad oh. Yung mga kangkong, ayan guys. Ayan guys, oh, ang lawak ng palay na to. Hindi ito na taniman ng palay, gawa ng natuyo siya.